Good morning po mga kahabi. Welcome back to my channel. Ayan, nandito po tayo ngayon sa ating rabitan. Bago po ang lahat, nagpapasalamat po muna ako sa inyo pong pagsuporta sa aking mga ginagawang vlog. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe po. Maraming maraming salamat din po sa inyo lahat. Ngayon po, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang pagbabasta sa pag-aanak ng rabbit. Ngayon, kailangan natin ng nest box para po sa ating mga alagang rabbit. Ayan, ito. Ito po yung ginagamit kong nest box para sa kanila. Ayan. Kasi kailangan maibasta natin yung ating mga rabbit bago pa lang sila manganak. One week bago doon sa due date niya, nakapaglagay na tayo sa cage niya nito para dito siya mag-aanak. Okay mga kahabi, tara pag-usapan po natin yan.
A few moments later.
Ito mga kahabi, nilagyan natin ng nest box yung ating breeder doe. Yan. Tapos nilagyan na rin natin ng damo na pwede niyang gawing nesting materials. Ayan. Pero makikita nyo, ayan, naghahakot na siya ng damo. Kasi makikita nyo naman yung isang mother doe na mag-aanak. Meron niyang mga gawi na dati hindi niya ginagawa. Ngayon, ginagawa niya na. Kagaya kanina, nakita ko siya na nagkukutkot ng nest box niya na nilagay ko. Tapos, yung may konting damo dyan na tuyo na natira niya sa pagkain niya, hinahakot niya. Yan. Kaya napaka-importante po na yung mother doe nyo o yung rabbit nyo, kailangan meron kayong monitor sa kanila na kung kailan nyo sila pina-stud para alam nyo kung kailan kayo maglalagay ng nest box at saka ng mga nesting materials niya. Yan. Kaya, ayan, makikita nyo, naghahakot na. Kundi mamayang Hapon o gabi ang pag-anak nito kasi umaga po ngayon. Yan o. Kaya mamaya mga kahabi, ano, ah, balikan ko kayo kasi baka maistorbo natin siya. Okay mga kahabi.
three twenty-eight A M.
Ito mga kahabi, ah, nag-anak na nga yung ating mother doe. Ayan, buti na lang wala po sa labas na naianak. Puro na sa nest box niya. Kasi minsan pagka ano, merong inaanak sa labas eh. Pero ito, okay, maayos ang pagkakaanak niya. Madaling araw na naianak yung ating mga kit, kaya minonitor natin kung okay sila kasi mahirap na eh. Baka mamaya merong mga pinag-iwanan dyan na pinag-unanan ng ating mga kit. Kaya tatanggalin natin yun kung sakaling meron pang naiwan. Kasi pag iyon din natin natanggal, lalanggamin yun, mamamatay yung ating mga kit.
Five hours later.
Ngayon, i-check naman natin yung ating mga kit kung pinadedede siya ng ating mother doe. Makikita naman natin yan kung pinadede o hindi. Kapag nakita natin payat o nangungulubot yung tiyan niyan ng ating mga kit, sigurado hindi pinadedede. Pero sa nakikita ko ngayon, mukhang lahat sila nakadede. Kasi mabibilog yung tiyan nila eh. Doon mo malalaman yan kung nagpapadede yung ating mother doe. Yan, kaya magaling yung ating mother doe.
Day two.
Ito, kailangan ulit natin i-monitor yung ating mga kit. Kasi pangalawang araw nila ngayon, kailangan talagang makita natin na malulusog sila. Tignan natin kung lahat sila nakadede para kung sakali mang merong hindi nakadede, pwede nating ano, ipadede doon sa ating mother doe. Yan, mukhang lahat naman talaga sila okay, malulusog. Kaya magaling yung ating mother doe sa pag-aalaga ng ating kit.
seven fifty-nine A M.
Yan mga kahabi, binigyan natin yung mother doe ng Madre de Agua para makatulong sa pagdagdag ng gatas niya kasi marami itong pinadededeng kit, walo. Kaya kailangan natin na suportahan yung mother doe ng mga masusustansyang mga pagkain. Kagaya niyan na Madre de Agua. Tapos nilagyan din natin siya ng pellet na makakatulong sa kanya. Tapos nagbibigay din tayo ng unlimited grass. Yan. Malunggay, binibigyan din natin yan.
Yan, yan o. Diba? Malakas kumain ng Madre de Agua yan. Yan yung ating ano. Ayan o. Ayan yung mga anak. Walo. Dami. Tako yan. Ano mga kahabi, uh, update ko na lang po uli kayo sa susunod na mangyayari sa ating mother do at saka sa mga kit. Five days na po yan. Yan mga kahabi, hanggang dito na lang po ang ating video at maraming maraming pong salamat sa inyo pong panonood. Paki-subscribe na rin po ang ating channel, paki-share, paki-like na rin po at paki-pindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. God bless po sa ating lahat. See you next vlog. Bye-bye!